Ay, morning guys. Ganda na guys ang panahon. Umaraw na dito. Pero dami pa rin dahon. Mamaya guys, pwede na walisan to. Kasi hindi na didikit to sa semento. May dala pala akong guys na gulong oh. May nag-iwan guys sa bahay ng gulong. Tatlo. Ito, binitbit ko yung isa. Nag-jogging ako kaninang maga. Papakita ko guys sa inyo yung tanim ko sa chapel. Nanghinayang ako guys kasi yung tanim kong yellow. Bumagsak guys yung paso. Nasira yung ano, tanim. Yellow pa naman yun guys. Binili ko lang yun guys sa kakilala ko. Kasi madalang dito guys yung kulay yellow. Tsaka ang paniniwala kasi nila, gamot daw yon. E pare-pareho lang naman yan. Naalala ko dati guys sa probinsya. Ang daming snake plant. Ito guys ang aming chapel oh. Buti hindi nasira. Dami na akong tanim dito guys. Ito guys oh. Tagal ko ng tanim to. Marami ring potos dito. Malabas na guys. Dito minsan ako kumukuha ng potos guys. Ang tanim. Lago guys oh. Oh. Morning brother. <laughs> Akala ko aso. Pusa pala. <laughs> Ito guys yung tanim guys oh. Oh. Bagsak yung wire guys. Ito naman guys eh, wire lang to ng ano, cable. Ito guys oh, ang daming potos. Tanim ko rin to guys. Yan. May aglo to guys na kulay red eh. Kaso pumayat ito guys. Natalo siya ng potos. Saka nabalda siya nung summer. Ay guys, bumagsak oh. Tanim ko rin to guys. Bumagsak guys. Papakita ko lang sa inyo guys yung tanim ko na kulay dilaw na snake plant. Guys, daming potos. Minsan dito ako kumukuha guys ng pantanim sa labas. Ayan. Tinaniman ko rin dito guys sa gilid oh. Ayan. Tinapunan ng dahon. Guys, may mga tanim din sa gilid. Ito guys, sayang guys oh. Ito ang aming chapel guys. May misa rito guys pag Sabado. Okay lang naman. Medyo malaki din siya. Sakto naman yung tao. Pagka puno, pwede naman dito guys sa labas. Ito guys oh, bumagsak yung ano ko guys oh, sayang. Binili ko tong paso guys. Sayang guys oh. Di ko alam ba't bumagsak. Pero ito okay pa naman to. Oh, may anak na guys oh. Oh, may anak na oh. Ito guys yung isa oh. Bumagsak, sayang. <clears throat> Ay, nahulog siguro guys. Kasi nakatayo to. Ay, buhay pa naman to. Buhay pa naman to guys. Ayusin ko lang. Ayusin ko lang. Nandito kasi to guys sa taas oh. Ay siguro sa lakas ng hangin. Nalaglag siya. Dito to guys eh, sa taas. Ayan. Minsan guys, pinapasok to sa loob pag may misa. Ilalagay doon sa harap. Ang ganda rin guys oh. Medyo mahal kasi itong yellow guys dito. Medyo madalang siya. Binili ko pa to. Mura lang naman bili ko. 50 pesos yata isang puno. Oh guys, may anak na oh. Dalawa. Ito, bagong anak. Pero ito guys, wala pang anak. Ayan. Oh, dami rin guys na pothos dito. Oh. Dami rin pothos guys. Oh. Ito, ang ganda rin to guys oh. Alago na may aglo din dito guys oh, yung kulay red pero medyo payat siya. Natatalo siya ng pothos. Ayan. Ito ang aming chapel guys. Dami ng bagsakan guys na wire. Cable to guys ng ano, internet. Ito. So guys, hindi ko na papakahabaan, hanggang dito na lang. Marami pong salamat sa inyo. Marami pong salamat sa suporta nyo. Ayan. Paalam na, snake plant. Aayusin ko na lang to guys mamaya. Kasi hindi ko na, wala akong kasama, hindi ko naman to <laughs> maayos ngayon guys. Buhay pa naman to guys, nalaglag lang pala siya sa lakas siguro ng hangin. Buti hindi siya tinamaan ng sanga. Okay guys, hanggang dito na lang. Paalam na. Paalam na, chapel. Paalam na, Lord. Bye-bye.